Mga ka-sports, nagpaparamdam na ang powerhouse team ng Australia Boomers habang papalapit ang FIBA World Cup Asia Qualifiers. Tila gusto nilang ipakita na sila pa rin ang hari ng rehiyon. Pero tandaan, nasa isang grupo lang tayo, kasama ang New Zealand at Guam, at siguradong magiging mainit ang bakbakan. Kamakailan lang nagpalabas ng training clips at roster preview ang Basketball Australia kung saan makikita ang ilang NBA level players at NBL stars tulad nina Josh Giddey, Dyson Daniels, Jack White at iba pang veterans. Ayon sa kanilang coach, hindi pwedeng kampante. Kailangan naming ipakita kung bakit kami ang number 1 sa Asia Pacific. Samantala sa panig naman ng Gilas Pilipinas, puspusan ang ensayo at team chemistry sa ilalim ni Coach Tim Cone. Kasama pa rin sa pool sina Kai Sotto, Kevin Quiambao, CJ Perez, Calvin Oftana, Dwight Ramos at iba pang core players. Bagaman nasa ibang level ang Australia, malaki ang tiwala ng mga fans na kaya ng Gilas makipagsabayan, lalo na't malaki na ang improvement sa depensa at transition offense ng koponan. Ang grupo ng Gilas ay kinabibilangan ng Australia, New Zealand at Guam, mga pamilyar na kalaban mula sa nakaraang qualifier.